<laughs> Magawa siya ng Java rice para sa inasal. So, inasal para sa mga estudyante.
Ano, nasa ko na po ito, ah. Marami doon sa coffee. Pag aksidente.
Guys, ah, ang laki, diba? Pagkukulay na ako ng buhok, kulay itim na. Sawa na ako sa may kulay ang buhok.
Dalawang gloves.
Ayan, halo na. Huwag mo nga akong pakita ng mga kalat.
Ah. <laughs>
Halo.
Pakita mo yun sa yung premium. Premium binili ko eh. Wala na kasi ordinary.
Yung kay Geraldine, kinulayan niya, parang nag-blue-blue siya.
Yan, pakita mo. Black. Yan ang step 2, paghahaluin niyo siya. Tutorial, paano magkulay ng walang brush.
Lalagay niya sa ulo, sa buhok. <laughs> So yun guys, habang walang customer. Dito ang importante dyan ah.
Ako na sa likod.
Guys, mag-iitim na ako.
Kasi hindi mo makikita ang likod eh.
Mag-iitim na ako ng kulay.
Yes po. Ay! Kaya pala.
Wait for the result. <laughs> Itim na yung buhok ko later. Bagay kaya sa akin. Sa bagay-bagay naman sa akin yung itim na buhok eh. Ngayon lang ulit ako iitim ng kulay.
Ang steps. Ano, pwede ka.
Tinulungan na ako ni Janeo.
Dapat no.
<laughs> Ang ganda niya raw.
Shout out sa ex ko dyan.
<laughs>
Ano, di mo ako
Hindi mo siya kakausapin.
ex agad na nag-away lang.
Mamaya, okay na rin kayo. Diba walang customer? Kasi mamaya, marami na naman yan.
No?
<laughs> Gugupitan ako ni Jinea may bangs. <laughs>
Hindi na sa ex. Iba tanggalan lang natin itong pinaka ano mo, dry hair.
Sige. <laughs>
Ito, excited na kayo! <laughs>
Si Jinea kasi ang tagagupit ng mga bata dun sa amin. Puro may mga bangs. <laughs> Baka ganun gawin niya sa akin. Sana kumulay lahat yan, lalo na dyan sa ilalim. My God, magiging
Your wish is I will command.
itim na yung hair ko. Kaya nga.
Itim na itim na yung buhok ko, naninibago ako. <laughs> Ang tagal din kasi panahon. Tignan mo, oh. Itim na itim na siya. <laughs> Kaya nga, dry nga yan. Lalo dito sa baba.
Dapat lagi ka nagko-conditioner. Tingnan mo yung sa akin.
Siguro pangit ang conditioner ko, kaya ganun.
Tingnan mo sa akin kahit nakaganyan.
Pangit ang conditioner ko, kaya ganun.
Tsaka kitang-kita mo yung shiny niyan eh.
Kaya nga, papalitan.
Kaya mag-cream silk na kayo. <laughs>
<laughs> Papalitan ko yung conditioner ko.
Mag-cream silk gold ka.
Sa conditioner din kasi yan eh.
Yung balde. Black na black.
Pilipinang Pilipina na ako, hindi na ako dayuhan. <laughs>
Guys.
Order nila guys, isang big chicken.
Biryani po.
Be, baka may 9 pesos kayo.
Ayun nga yung kulang sa'yo.
Wala na. <laughs> Wala na talaga akong barya. Oh. 30. Wala na, inubos mo barya ko.
<laughs>
<laughs>